Mga ka-RSP, kaugnay pa rin ng selebrasyon ng National Intellectual Property Month ay tuloy-tuloy po ating diskusyonan patungkol po sa music piracy. Balikan po natin ngayong umaga si Attorney Chuck Valerio ng Bureau of Copyright and Related Rights. And kasama rin po natin ngayon si Director Ralph Jarvis Alindogan ng Documentation, Information and Technology Transfer Bureau ng Intellectual Property Office of the Philippines. Magandang umaga po, Attorney and Director. Welcome back to Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga rin sa iyo at sa mga nakikinig.
Alright.
Magandang umaga po sa lahat ng nanonood ngayon.
Thank you so much for being with us this morning, Attorney and Director. Attorney, kwentuhan niyo po kami sa kung ano po ba yung mga proyekto at aktibidad na isinasagawa po ng Intellectual Property Office of the Philippines ngayong National Intellectual Property Month.
Yan,
If
Go ahead, Attorney Chuck. Attorney Chuck.
Intellectual Property Month, IP Month po, inaanyayahan po namin ng lahat na makilahok sa lahat na po ng gagawin ng intellectual property dahil po ngayong buwan ay Intellectual Property Month. Marami po tayong mga trainings, marami po tayong mga capacity buildings na ginagawa. And also, for the last, ano po natin yung ating culminating activity on April 29, ay gaganapin po ang Gawad Yamang Isip Awards.
Ayan, kaabang-abang yan, Director. Pero Attorney Chuck, kwentuhan niyo po kami kung gaano po kahalaga yung mga activities po na ito para po mas mataas pa po yung maging level of awareness ng ating mga ka-RSP pagdating po sa usapin ng intellectual property.
Opo, kasi po, bali po, no, importante sa ating mga authors, creators, and inventors na aware sila kung ano yung mga karapatan nila under the law para po maprotektahan nila ito at ma-exercise sila ng maigi, di ba? Tulad po sa copyright, ano, bali ang ating mga authors and creators, dapat aware sila kung ano ba yung mga karapatan nila under the IP code para at least kung ikaw ay author, maaari mong protektahan ang inyong mga rights kung halimbawa merong ibang tao na gumagamit ng iyong work nang walang authorization or permission.
Attorney Chuck, paano po ba mag-apply ng rights or patents sa inventions or creative outputs?
Bali po sa ano, pagdating naman po sa copyright kasi, importanteng malaman ng lahat na ang sabi ng batas, copyright is automatic actually from the moment of creation. Anong ibig sabihin nito? Hindi required na ang isang author or creator ay kailangan irehistro muna ang kanilang gawa bago magkaroon ng copyright protection under the law. Kasi sinasabi nga, once a work is created, matik na yan, protektado na ito. Ang copyright owner ay meron na siyang rights over it, di ba? So, but nevertheless, Lagi namin hinihikayat ang mga authors and creators na voluntarily i-register nyo ang inyong mga gawa sa amin sa IPOPHL dahil pag kayo ay na-issuehan ng Certificate of Copyright Registration ng Bureau of Copyright, maaari ito magsilbi na pruweba na kayo nga ay ang author or creator ng inyong gawa. So meron kayong pwedeng ipresenta na additional piece of evidence proving that you are indeed the author of your work. Diba? So malaki ang value nito kasi nga pag meron mga lumalabas na dispute na sinasabi na, oh, ako ang gumawa nito, tapos merong ibang nadidispute niyan, meron kayong pwedeng ipresenta, diba, na certificate issued by a government agency stating that you are in fact the author of your work.
Attorney, paano naman po mag-report at ano ang dapat gawin kung sakaling may suspetsya na ginaya o ginamit ng walang pahintulot ang inyong gawa gaya ng kanta, palabas at iba pang klase ng intellectual property?
Balik kami po sa IPOPHL, meron kaming enforcement office, diba, or IEO na tinatawag. Kung meron kayong reports involving counterfeiting or piracy, so pwedeng pumasok dito yung music piracy, diba? Pwede kayong mag-report via email or via sending a complaint kahit sa Facebook Messenger lang, kasi merong official Facebook page yung aming enforcement office. Pwede kayo mag-send ng message through the Facebook Messenger, pwedeng via email, pwedeng via contact details. Lahat naman po ito ay matatagpuan sa aming website. So kung kayo ay merong complaint, pumunta lang po kayo sa IPOPHL website at hanapin niyo po doon yung contact details ng enforcement office namin para po kayo ay makapagsampa ng reklamo.
Thank you, Attorney. Balik lang ako kay Director Ralph. Director Ralph, can invite our viewers na mag-participate po sa mga activities nyo in line with the National Intellectual Property Month.
Yes, salamat po. No? Inaanyayahan po namin ng lahat na makilahok. Magsaya po tayo ngayon pong Intellectual Property Month. Ang ating pong Gawad Yamang Isip Awards ay gaganapin ngayong April 29 at tayo po ay naka-live stream sa ating Facebook page. Tingnan nyo lamang po doon ang ating mga activities. Also, dun sa ating www.ipophil.gov.ph, makikita po ninyo ang ating pong iba't ibang mga services at yung ating mga ginagawang activities for this IP month po.
On that note, On that note, thank you so much, Attorney Chuck Valerio and Director Ralph Jarvis Alindogan.
Maraming salamat, sir.
Ingat po kayo.